Whew. Bira ng bira tayo mga idol. Para pambugas-bugas ba, dahang panudan. Ayan. Panambak kayo dyan mga idol. Uh, lupa to na maraming kasamang bato. Pang ano na to mga idol? Pang walong biyahe. Yan, pang walong biyahe na namin to. Yan. Maraming salamat mga suki. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Yan, pang si pang walong biyahe na ito. Babalik pa kami ng dalawa.